Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay um, March sixteen, twenty twenty-five at tayo po ay nasa ikalawang linggo ng apat na pung araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay o Kuwaresma. Para po sa ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, hatid ko po mula dito sa Betis Church sa Santiago Apostol Parish, uh, Pampanga. Ang ating unang pagbasa ay hinango mula sa Aklat ng Genesis, chapter fifteen, verses five to twelve and verses seventeen to eighteen. Noong mga araw na iyon, inilabas ng Diyos si Abram at sinabi sa kanya, "Masdan mo ang mga bituin. Mabibilang mo ba iyan? Ganyan karami ang magiging anak mo at apo." Nanalig si Abram at dahil dito'y kinalugdan siya ng Panginoon. Sinabi pa ng Panginoon kay Abram, "Ako ang kumuha sa iyo sa Ur ng Kaldea upang ibigay sa iyo ang lupaing ito." Itinanong naman ni Abram, "Panginoon, aking Diyos, paano ko malalamang ito'y magiging akin?" Sinabi sa kanya, "Dalhan mo ako ng isang baka, isang kambing at isang tupa, bawat isa'y tatlong taon ng gulang. Magdala ka rin ng isang kalapati at isang bato-bato." Dinala nga ni Abram ang lahat ng iyon at biniyak ang bawat isa maliban sa mga ibon.
Inihanay niyang magkakatapat ang pinaghating hayop. Bumaba ang mga buitre upang kanin ito, ngunit itinaboy sila ni Abram. Nang kumikiling na ang araw, nakatulog ng mahimbing si Abram at nagkaroon ng isang nakatatakot na pangitain. Pagkalubog ng araw at laganap na ang dilim, biglang may lumitaw na palayok na umuusok at maningas na sulo na dumaan sa pagitan ng pinatay ng mga hayop. At nang araw na yaon, nakipagtipan ang Panginoon kay Abram. Wika niya, "Nangangako ako na ibibigay sa lahi mo ang lupaing ito, mula sa hangganan ng Ehipto hanggang sa ilog Euphrates." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Nasa ikalawang linggo na tayo ng panahon ng Kwaresma at sa ating pong uh, pagninilay, no, nawa ay uh, madala tayo nito sa isang uh, pagpapanibago o pagsasariwa ng ating pong pangako, no, kung saan uh, nakatuon din naman, no, sa linggong ito ang pakikipagtipang ginawa ng Diyos sa tao simula pa noon, no, panahon pa ni Abraham at magpasa hanggang ngayon ay nakikipagtipan ng Diyos sa atin. So maganda na mapagnilayan natin ngayon ano naman yung atin pong ipapangako sa Diyos. No? Sa unang pagbasa, nangako ang Diyos kay Abraham na pararamihin ang kanyang lahi kasi dami ng, uh, hindi lang yung lahi, no, kundi pinangako din na uh, mapapasa kanya, sa kanyang bayan, ang lupaing na kanyang kinatatayuan. Ito yung sinabi, no? Kaya nga sa pamamagitan ng paghahandog o pag-aalay ng mga hayop na sinabi sa kanya, yun yung naging daan ng pakikipagtipan ng Diyos. Pero sa, sa panahong ito, no, maririnig ninyo sa Ebanghelyo na magkakaroon ng pagpapanibagong anyo sa Jesus at lilitaw din doon si Moises, kumakatawan sa kautusan, at si, si Elias, kumakatawan sa lahat ng mga propeta. At si Kristo ang magiging uh, pinaka-simbolo ng pakikipagtipan na gagawin ng Diyos. Kaya sa atin din, tayo ay nasa loob ng apat na pung araw na paghahanda at maganda, no, na maanyayahan din tayo ano naman yung ating pong ipinapangako sa Panginoon sa panahong ito ng Kwaresma na sisikapin natin na, na magawa at maipagpatuloy kahit na pagkatapos ng Kwaresma. So naging tapat ang Diyos sa kanyang pangako at nawa tingnan din natin, no? Suriin natin gaano ba tayo nagiging tapat sa atin namang mga pangako sa Diyos. Muli po, mula dito sa Betis Church, Pampanga, isang mapagpalang araw po sa inyo pong lahat.